Hello mga kabebe love. So ayan, tayo ulit ay magpipitas ng uh, mais. So makikita niyo ang aming uh, ayan o, lupa eh puno ng mga da, ng mga damo. So let's go mga kabebe loves. Tara. So guys, pupunta tayo doon sa pagpipitasan ng mais. Ayan, ito yung dadaan ako dito dahil mas ma medyo maganda yung daanan. Yung paligid namin guys. Yan mga kabebe loves. Galing kami doon. Doon sa may bahay doon. Tapos ito ang kapaligiran namin dito. So walang kabahay-bahay mga kabebe loves, no. Kitang-kita nyo. Walang kabahay-bahay. So,
Mga kabebelab, nandito tayo ngayon sa Taltalon. Magbubuhat tayo ng mais. Halika kayo at samahan kami. Come here.
So tara na mga kabebe love, samahan nyo kaming magpitas ng mais. Let's go! So ayan, magbubuhat na yung kapatid ko at ilalagay niya sa daan. Yung kung saan nasaan yung ano, yung motor namin mga kabebe loves. Siyempre, no, hindi rin ako papahuli dahil nagbuhat din ako kahit mabigat, kahit masakit yung paa ko mga kabebe loves. So buhat pa rin. Ayun na nga mga kabebe loves, tapos na yung uh, pagpipitas namin ng mais at pauwi na kami nito mga kabebe loves.
Mekos, mekos mo na yan!
So ayan, ibababa ko na ang mais. Sobrang bigat na to mga kabebe loves. So ayan, maraming maraming salamat sa
Puyat. Marabid lagi di, ano kutsara? Tayo na.
panonood. Thank you for watching. Mwah.